Kinakausap ka ni sir.
Doon sa SM.
Mag-swimming ka pala eh.
Kinakausap
Hindi, hindi ka mag-swimming.
Po.
Hindi ka ba mag-swimming? Doon sa Pansol, mag-swimming ka doon. Maraming ano doon.
Ayoko mag-swimming.
Po. Magpo lagi po.
Mag-biscuit na ako, ma.
Sige po.
Hindi ko abot.
Mamaya na lang po.
Madali ka na. Eat na. Tsaka mag-SM na. Na, Mama?
Traffic yung ano sa SM. Sarado.
Nag-ulan eh.
May ulan daw eh.
Hindi, kayo yung nakaiwan.
Dito naman sa SM Calamba, ang hirap ng ano dyan sa pagsakay eh.
Ano magbiyad ko?
May terminal doon, sir.
Ha?
May terminal doon.
May terminal na ano sa ilalim.
Biscuit.
Ito din, ma'am.
Nabili na yata nila yung Walter Mart yun eh.
Ewan ko lang po, sir.
Ang kapal niyan. Ang tigas eh.
Ay, Mama!
Bakit?
Hindi mo alam, may nakita akong chocolate sa'yo yun.
Uy, patay.
<laughs>
<laughs> Sa'yo ba yun?
Ba't mo nakita yung chocolate ko?
Kanino ba yung chocolate yun?
Diba?
Ba't mo nakita?
Pagbukas ko ng ref, nakita ko kasi.
Ano yun? Bawal sa ngipin yun.
<laughs>
Ah, sa ako sa pamangkin eh, mautak yun eh.
Kain tayo. Kain tayo ng Ito yung kiwi.
Turo kagad sa rep sa ano eh. Tulit yan. Huwag ka. Yan. Hila niya.
Parang easy-easy lang tanggalin. <laughs> Easy mo nga lang tanggalin. <laughs> Wala man akong maramdaman sakit. Tanggal na pala.
Ang nipis kasi, ma'am, hindi ko naman po pwedeng puwersahin. Pili lang talaga yung pinipwersa ko. Pag alam ko matigas, mararamdaman mo talaga yung pag ano ko. Pero pag maano lang,
Tulak.
Kasi iningatan ko yung ano niya eh. Baka mamaya masugat ba? Yun po yung iniingatan ko. Lalo na yung sa pagdugo. Sa mga hinlilit, okay lang yung dumugo. Para sa akin. Pagkatapos malinisan. Ang laki.
Talaga to. Dito te, pagka ano, hindi na mag-walk in na yung mga tao dito pag sakaling ano, o schedule pa rin.
Lahat po schedule, sir.
Kahit kapitbahay mo?
Opo.
Magsabay-sabay yan, tapos may meron kang naka-schedule, kawawa naman yung naka-schedule. Ang layo pa ng pinanggalingan.
Kaya po schedule lahat. Bawal walk-in.
Oo, para bawal.
Tamo na, pangalawang tanggal ko na to.
Hmm. Oo, yeah. Bilog-bilog eh.
Kasama ako na karon.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Yeah. Naiwan pa.
Ilagay sa baso tapos ibalik sa lagayan. Klaseng ano yan.
Nanay niyo po sa iyo natin?
Tulungin
Biyanan ko po.
Sabi na.
kasi ng bata. Ay, ganyan. Tawagin ko si Papa mo. Ayoko nga! O, ayusin mo. Hindi ko. Ilagay sa baso tapos ibabalik din sa lagayan.
Yun.
Cheeser eh.
Gigil yan.
Ay. Ayaw kumain eh.
<laughs> Balikan ko, ma'am, para sa ano.
Para ano,
Isasayang lang yan.
Baby! Huwag maglandi ng merienda.
akala ko yung narinig kong ano yun, parang lalaki sa ano, sa video. Yan pala yung maliit.
Opo. Opo.
Hindi anak.
Lang.
Ay, yung pangalan niya, yung lalaki.
Hindi po, pangalawa po yun. Panganay ko'y babae.
Wow, hindi.
Tulog.
Manising ko, manising.
At tatlo lang sila.
Opo.
Wow, hindi.
Yung sila narinig eh.
Manising ko.
<laughs> Yung mga, ano, TikTok na yun sila eh.
Manising ko.
Opya.
Lalagay mo ba lahat dito?
Hindi pwede.
Lalagay mo lahat dito?
Sikit, ma'am?
Matatapo, matatapo.
Hindi.
Sigurado? Ay, oh.
Ada masarap lang.
Huli ko na lang yun. Para kung duduguman siya. Tapos na ako.
Masarap yun ah. Gatas yun.
Gatas ang nilagyan ng tubig.
Kung masarap naman. Mama, di ba alam mo ba?
Hindi pa po.
Masarap naman to, no?
Ang alin po?
Pag nilagayan ng tubig.
Hindi na kasi mawawala na yung lasa.
Hindi na. Dutch mill yata yun eh.
Tatabang.
Unti lang.
Nako. Nakikinig ka ba kay mama po? Ha?
Opo.
Oh.
Hindi ka makagala kasi may ulan.
Maano oras na na?
Hindi po na talaga yung nalabas, sir. Dito lang kami sa loob ng bahay.
Ah, dito lang talaga yan sila.
Diba pagtulog namin, hindi na lumalabas?
Diyan yan natulog sa kwarto ko mo eh.
Dito lang sa loob.
Tulog kami doon.
Hindi na kayo lalabas. Bawal lang magkitbahay doon, eh, no? Makakuha ka lang ng mga bad influence sa labas eh.
Pangatlo, ma'am. Hindi po yun na yun.
<laughs>
<laughs> Pasama lang.
Daming ano eh.
Daming laman yan.
Ba, meron pa nga.
Masarap din.
Bilisan mo na rin. Kukuha may kuhanin, kuhanin dito. Magasto yan sa kurinti ng ganyan.
Mama, pag iniinom mo ako, bakit bumili ka maraming ganito?
Kasi love kita.
Tsaka dasal pa din.
Opo, love kita eh.
Para hindi ka nalalabas, bibili ka ano.
Bakit mawala?
Kasi kaya ako bumili niyan para hindi na tayo lalabas bibili pa.
Kunwari lang yun, bibili doon. Tapos iba pala pag may kalaro.
Mama, ubos ako nito. Ubos ako sa ito.
Saka yung mga gamit dito, mga kakanin dito eh, hindi ka nalabas yan.
Oh, hindi.
Wala nang dahilan.
Opo. Pag may pambili, sir, bibilhin ko na talaga lahat.
Ganun lang naman ang ano eh.
Kaya po siya
Hindi panoorin yung pagkuha niya ng dryskin eh. Dahan
Hindi ka masakit, hindi na nasasaktan, ma'am.
Napier.
Hindi.
Namumwersa na ako.
Wala namang sugat eh.
Tigas eh.
Parang sarap nga ano yun eh, kasi makati-kati.
Huwag mong babasahin to, mama.
Lagyan mo ng plastic yung daliri mo yun. Oh. Laki.
Black na.
Meron pa to, hindi pa tapos.
Ayun.
Meron pa konti.
Mga naiwan niya na hindi natanggal.
Haha, sunog. Ano gusto mo sunog? Kudin ako din. Hala, babasahin ano?
Ayoko na.
Maraming.
Si Tina, gusto mo tawagin ko si Papa mo?